Ayan mga kabukids, dahil ngayon po ay naubusan kami ng LPG. So ito yung ginagamit namin panluto. Kaya naisipan na gumawa ng DIY kalan de kahoy. So meron po akong nakitang DIY sa internet. Yung ginawa niya, yung ganda nung nagawa niya. Kaya susubukan kong gayahin. Sana makuha natin yung strategy niya. Ayan, meron po tayong ginagamit ngayon na mga styro. At ito yung paso ni Mama B na ginagamit. Mama B, pahiram na muna. <laughs> Gagawin ko lang kalan. Ano lang, hulmaan lang. So, yung ginawa nung napanood ko eh, planggana. Ang ganda nung nagawa niya. Pero wala akong planggana na katulad nung kanya. Kaya ito paso yung ating gagamitin ngayon. So, yun. Para kapag katulad nito, nawalan po ng laman yung LPG dahil dito medyo malayo kami sa bilihan. At meron po tayo ditong kalan de kahoy. Actually, ito pong ano natin, kusina na to ay nakadesign naman po talaga to para sa kalan de kahoy. Pero yung ginagamit namin dito sa ngayon ay LPG. So yan, gagawa na po tayo ngayon. Napilitan na tayong gumawa dahil yung sumuko na nga po itong laman nito. Kaya yan, ang ating mga kailangan. Kailangan nating mapaganda yung kahoy. So bale yung aking gagawin sana, ito po yung ano niya, pinaka base. Nandito sa ilalim, ito yung puwitan ba. Tapos dito naman sa itaas yung mas mabuka, siya naman yung pagpapatungan ng kaldero. So kukuha muna tayo ng
Oh.
Nagpapawisan ako dun ah.
Yun, no. Nakumpleto ko na yung mahiwagang bakal. Ayan. Bali, ito po kasi mga kabukids ay pagbabagsakan po ng mga abo. Kapag siyempre lumiliyab yung kahoy, may abo, doon pabagsak sa ilalim. Konting ano po tayo ngayon, tutorial. <laughs> Tutorial na ginaya ko lang din. <laughs> Ayan. Ayan. Tapos kakailanganin pa natin ng isa pang hulmaan dito na styro sa ibabaw. Pinagpapawisan ako sa gawain to. Kahit bumabagyo na. By the way mga kabukids, mag-iingat po kayo. Lalo po yung mga nandito sa Pilipinas dahil ngayong araw na to ay dalawang bagyo ang mayroon po sa atin. Si Dante at si, ano bang pangalan ng isa? Emong. Si Kuya Dante at saka si Kuya Emong ang bagyo. Okay. Hulmaan ko ay kailangan mas malaki dito. Gusto ko kasi malaki yung paglalagyan ng gatong kasi syempre yung gatong mahirapan natin ano yun eh, halukay-halukayin. So yun, dagdagan natin ng konti yung size. Ayaw pa naman sumulat ng lapis sa styro.
Ganyan na kalaki yan. Bawasan pa.
Bibilogin ko pa.
Ah, bilogin pa.
Tingnan natin kung maganda na yung size niya. Subukan natin. Oh.
Ayan, sakto lang.
Ganyan.
Mm.
Masikip. Babawasan natin ng kaunti.
Ah, lusot nga.
So, lalagyan ko na lang ng bakal dito.
Oo.
No?
Mm.
Para may ano siya. Kasi kapag lumiit pa dyan, ang pangit na rin. Hindi.
Pwede na yung ganyan, ano, lagyan mo na lang ng bakal para mayroon siyang sangkal.
Okay. Okay. Kung ito, ilagay natin. Maganda ito, pwede rin natin ilagay. Oh, ito kasya.
Oo, kasya nga.
Kaso ang liit nito.
Mm, sayang yung apoy.
Sayang.
Baka hindi maluto yung nilalaga.
Nilalagang baka, no?
Oo.
Para iwas dikit. Dikit. Ayan, langis mga kabukids para iwas dikit sa ating hulmaan. Ayan. Tapos, ilagay na natin to. Pinoproblema ko dito mga kabukids, baka hindi matanggal sa hulmaan. Iyari ako pagbalik ni Mama B. <laughs> Ginagamit niya pa naman to. <laughs> Okay na siguro to tatlo, no? Ayan mga kabukids, habang po hinihintay po nating matuyo yung kalan na ginawa natin kahapon, eh hindi pa natin pwedeng baklasin ng agad-agad. Kaya ginagawa ko po muna itong kusina natin. Dito po kasi natin yan ilalagay. Dito namin ipupwesto yung kalan na yun yung ginawa natin kahapon. So katulad po nung naikwento natin ng mga nakaraan, lalagyan natin to ng plain sheet. Ayan, nilalagyan po natin dito. Ito po ay protection lang para Iwas na rin sa mga baga na tumatalsik dyan. Kung may baga man na hahanginin, papunta dyan para iwas sunog ba. Yan, inaayos lang natin. So, nagkataon naman eh, tuloy-tuloy pa rin yung pag-uulan ngayon. Gawa nung habagat, dalawang bagyo ang meron sa Pilipinas. Kaya ito, pagpatuloy na lang natin kung ano po yung pwedeng gawin dito sa ano, sa may bubungan. Ito ay dito yan. Lagyan natin siya ng ipit na kawayan para maitago tong kanyang mga matatalas na gilid. Oops. Kaya tumabiyak. Ay, nabiyak. Ay! Iniiwasan ko mabiyak. Nabiyak pa rin. Okay. Okay na mga kabukids. Ayan, matibay na. Matibay ng lahat.
Pwede ka naman nalamin.
Makintab yan sa ngayon. Pwede siyang tambayan kapag walang niluluto. Oh. Ang sarap pa, presko dito, may hangin sa bintana. Oh, labas. Bigat din ah. Yun! Mukhang hindi matatanggal ah. Ayan, finally mga kabukids. Babaklasin na natin to sa kanyang hulmaan. Tingnan lang natin para hindi mabasag tong paso. Kailangan maingat. Baka magalit si Mama B. <laughs> Pagkalipas po ito ng anong oras ba kagabi? Alas 6 na tayo natapos na.
Oo, 6:00.
So pagkalipas ng 12, mga 18 hours. Fragile na pa naman tong paso na to dahil matagal na to eh. Siguro meron na tong 20 years.
Antik na.
Antik, antik. Kailangan ko na itong tanggalin yung styro sa loob para may mahahawakan ako. Parang tumutulong sa pagpigil paglabas yung mga nilagay kong styrofoam. Kasi medyo mahigpit yung pagkakalagay tapos tumutulak siya sa gilid. Yun. Yun, nakuha ko yung malaking tipak. Ayun na, nakita ko na yung bakal sa ilalim eh. Kaya na siguro to. Yun. Mukhang makukuha ko na. Hilahin mo yung ano, kaya mo?
Oh.
Yun!
<laughs>
<laughs> Sa wakas. Nakuha rin. Wow. Ayan ang ating nagawang kalan mga kabukids.
Ito, nilakihan na talaga namin kasi para maraming gatong. Pero parang nasobrahan natin ng laki. Sa tingin mo? Okay lang ba?
Okay lang din. Nako, bumabagyo.
Ayos! Natanggal din sa wakas. Pagkalipas ng mag-isang oras na ata ako <laughs> natanggal. Ito meron pang styro sa ilalim eh. Ito ay hingahan niya. Para yung apoy ay, tsaka yung mga abo nasa ilalim makukuha. Hayaan na muna natin. Yan na lang mga suporta pa yan dyan para tumigas. Ayos. Subukan natin ilagay. Ayan, lagay na natin dito. Dahan-dahan. Yun oh. Ayos ah. Pwede na. Okay.
Try mo daw sa ating kaldero.
Yun. <laughs> Kulang pa pala yung kaldero natin sa laki. Mas malaki pa yung kalan. Ito sakto. Kaserola. Oh, di ba? Tuloy-tuloy yung ano niyan, yung apoy.
<laughs> Ayos.
Ayan mga kabukid, successful naman yung ating ginawang DIY kalan de kahoy. Yun nga lang, hindi siya kasing ganda nung napanood ko eh, kasi yung hulmahan magkaiba. Pero okay na rin. Medyo ito nalakihan ko lang ng sobra. Lalagyan ko na lang ng ano siguro dyan. Nasobrahan ko ng laki eh. At hindi pa natin to pwedeng gamitin kasi kailangan natin itong patuyuin ng maayos. At sa susunod kapag tuyong-tuyo na, saka natin. Okay. So yun mga kabukids, thank you for watching. And sana ay may natutunan kayo sa aking tutorial for today's video. Ayan ang ating kalan de kahoy. Thank you guys! Bukids! Magagamit na natin to sa susunod na mga luto.